Good morning. Ayan, magluto na tayo. Sinigang na. Pagsasamahin ko siya. Ito, tilapia at saka hipon. Kasi nagdagdag ako ng tilapia kasi ayoko nang masyado sa ulam nila. Wait lang. Charge kasi ako eh, kaya kailangan kong i-ganon yung camera. Okay na ba? Ayan. Ayan. Nag-charge kasi ako kaya yung ating, wait, wala pala akong kutsilyo. <laughs> Ano ba yan? Mag-ano na tayo ng ating mga ingredients. Ayan, tulog pa si Tana. Ako lang ang gising, yung magmami tulog pa. Si Alex nasa school na. Ayan. Ayan, natutuwa ako kasi madami na yung subscriber ko sa new account ko. Bali, 806 na tayo. As of May 7. Ayan. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Alam niyo naman kung sino-sino kayo, kaya titingnan natin kung sino mga nag-subscribe sa atin. Shoutout natin sila. Ayan, ayan. Good morning and shoutout sa iyo, new subscriber natin si Kuya Franz TV. Ayun. Na-subscribe na kita, kaya panoorin nyo rin po yung kay Kuya Franz TV na channel. Ayan, thank you. Thank you sa pag-subscribe. Tapos, new subscribe din natin si Rush. Rush lang nakalagay. Walang ano. Ayun, si Rush. Thank you so much. Bagong subscriber natin. Shoutout sa iyo. Tapos, si ang hirap mag ano, scroll ah. Ayun. Bakit ganun? Yung iba hindi nag-a-appear. Pero ang dami natin no subscriber. Si Francisco Manuel Nieto nung isang ano pa to eh. Ito si Ronald Tampon nung isang ano pa to. Bakit hindi nag-a-appear yung iba? Yung iba naman, oo. Eh samantalang nagsimula tayo, 300 subscribers lang tayo. Tapos dumagdag na tayo ng 800. 806 na nga ngayon. Ba't ganun? Hindi nag-a-appear yung ibang nagso-subscribe. Bakit ganun? Ayaw nyo bang ma-shoutout? Kaya ayaw nyo mag-appear. <laughs> Kaya i-shoutout ko nga kayo eh. Para magpapa-thank you rin ako sa inyo, syempre.
Wala tuloy tayo masyadong na ano. Basta thank you na lang sa mga nag-subscribe sa akin, sa mga meron kasi akong sinalihang app na nagpapasubscribe ako doon. Hindi ko na i-mention kung anong app yun. At eto, shoutout din sa iyo, Balong Alquese. Tama, tama, sana tama yung pagkakaano ko. Balong Alquese. Thank you. Thank you, new subscriber natin to. Ayan, screenshot ko pa yan, Lods, ha. Oh, para ma-shoutout kita. Ayan, thank you so much. Nga pala, mga kabebe love ko, nag-send sa atin si YouTube kahapon ng analytics. Ayan. Ayan. Kita ba? Hindi. Ayun. Ayan. Yung views natin ay umabot na ng 2,000 views. Kaya, yehey! Thank you. Thank you sa mga nanonood sa akin. Bali, 2,000 views na tayo. Ayan. Sa new channel ko yan. Kasi yung dati kong channel ay hindi ko na yun, inactive ko pa naman pero hindi ko na siya inaasahan na ma-monetize ni YouTube. Ayan. 2,000 views na tayo. Thank you sa mga nanonood sa akin. Tapos, na-screenshot ko kasi. Tapos, eto pa, yung ating, ang dami rin nating views. Ayan, meron tayong ano, sa analytics natin ay 4.K. Meron tayong isang in-upload na short video na umabot siya ng 4.2K views. Ayun, maraming salamat sa mga nanonood. At ang audience natin ay, ayan, pakita ko rin. Sana kita. Ayan. Halos 99% galing sa Philippines yun. Pangalawa ang Malaysia and then India. Yun, Brazil at saka US. Marami rin nanonood tayo sa US. Yan, pero 99%, maraming salamat. Philippines number 1 tayo. Salamat sa inyo sa panonood nyo sa akin. Halos 99% nasa ano, Pilipinas. Ayan. Ni-screenshot ko yan para ayun, yan. Halos, ito oh. Halos 99% ay nasa galing sa Philippines. Yan, Philippines. Kaya maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Thank you so much, guys. Yun. Nakakatuwa lang kasi syempre, nakikita ko sa analytics na sinesendan tayo ni YouTube ng ano, parang ina-update din tayo sa channel natin. Kaya, ang short feeds natin ay umaabot na 96%.
Tapos, ang marami nanonood sa atin ay, ito pa ha, may mga ganon-ganon pa mga ka-baby love. Kaya kailangan aware tayo at alam natin sa mga bago pa lang nag-YouTube, meron palang mga ano din na sinesend si YouTube kung ano yung mga audience natin. 18 to 24 years old ay 11%, 25 to 34 years old ay 25%. Yun. Tapos yung 35 to 44 years old ay 22%. Ang galing. Di ba? Yun. Binalita ko lang sa inyo na nakahits na tayo ng 2,000 views. Ang required ni YouTube para ma-monetize ang channel ay 4,000 watch. Kaya taon-taon bago tayo makabuo nun. Kaya ano lang tayo, konting tiyaga-tiyaga lang. Yun nga, kapag walang tiyaga, walang nilaga. Kaya ayun. Kailangan natin magtiyaga para tayo ma-monetize ni YouTube. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo. Yan, yan, yan. Tiyaga rin tayo sa mga ayaw sa atin. Okay lang yun. Kahit ayaw nyo sa akin, nanonood pa rin kayo. Thank you so much. Thank you pa rin sa inyo kasi nadadagdagan yung views ko. Kaya wala akong ano sa inyo. Yung mga ayaw sa akin na nanonood, maraming salamat pa rin sa inyo guys kasi nadadagdagan ang views ko. So, okay lang yun. At least nanonood pa rin kayo kahit naiirita kayo sa akin. <laughs> Inom-inom ng tubig ha. Baka mahimatay kayo. Bawal yun. Ingatan nyo ang health ninyo. Lagi kayo maglagay ng tubig at saka yung pineapple juice. Baka masyado na kayong ano sa sarili ninyo. Galit na galit na kayo pala sa akin. Sige pa rin ang panonood ninyo. Kaya yun. Ingat-ingat sa health. Kuha kayo ng ano, ng tubig na marami at saka pineapple juice. Diba? Kaya wala naman akong ano eh. Lahat sa akin pabor yan. Yung mga nanonood ng galit sa akin, na naiinis sa akin. Salamat kasi dagdag views kayo eh. O diba? Nakahits na ako ng 2,000 views dahil sa inyo. Dagdag ano rin sa inyo. Hindi talaga maiwasan yun, yung may mga ayaw sa'yo, tapos nanonood sa'yo. Eh, bahala sila sa buhay nila. Sa akin, pabor. Basta ako, ano lang, good vibes lang. Diba? Basta ako, ang binablog ko, buhay ko lang din. At yung content ko, nanay ako, syempre, kusina at cooking. Ang dami-dami kayang nagaganyan, yung cooking ang ano niya, ang content niya. At saka eating, syempre, nagbo-moto vlog din ako. Mix vlog kasi yung sa akin. Kahit ano yung ano, may upload ko. Basta hindi naman tayo umaano sa ano ni YouTube. Okay sa atin yun. Kaya yun. Okay sa atin lahat yun. Thank you so much sa mga new subscribers. Subscribe na kayo para ma-shoutout ko kayo. Hindi ko alam bakit yung iba naka-hide. Hindi ko siya makita. Samantalang ang dami-dami natin subscribers. Nasa 806 na tayo as of May 7. Kaya maraming salamat. Konting push na lang. Mga ano na lang, 100 194 na lang ay tayo 1,000 subscribers. Kaya thank you so much. Sa dati kong channel ay meron tayong sa dati kong channel na naka-copyright ako. Maraming salamat kasi dagdag din siya ng dagdag. Ayan. Ito, meron tayong 14, ayan, 1470. Ayan, sa dati kong channel. Ayan. Hindi ko ma-zoom. Ayan. Kita nyo ba? Ayan, sa dati kong channel ay meron tayong 1470 na subscribers. Kaya maraming salamat pa rin sa mga dati kong subscribers sa dati kong channel. Alam ko napapanood nyo pa rin yung mga ina-upload natin na video dyan. Kaya yon, maraming salamat sa inyo. At saka yung kung gusto nyo naman ng kantahan, meron din akong channel na copyright na to. <laughs> Kaya kung gusto nyo ng kantahan, subscribe na rin ako sa Kantahan Nance Vlog. Kumakanta rin ako, stress reliever ng single mom. Ayun, nabubulol na naman ako. Kaya yun, abangan niyo yung mga kanta-kanta ko doon kasi yan lang yung libangan natin. Hindi tayo lumalabas ng bahay. Bibihira tayong lumabas. Kaya ini-enjoy na lang natin yung buhay natin para hindi tayo makasira ng ibang tao. So, yun. Good vibes lang. Subscribe niyo ako, Kantahan Nance Vlog. Meron tayo doon 212 na subscribers. Kaya ang channel ko po ay tatlo. <laughs> Bahala kayo mamili. Pero ang pinupush ko sa lahat yung Mama Siyam Vlog kasi yun yung bagong channel ko na iniingatan ko na hindi makopyright. Kaya yun, doon sana kayo mag-subscribe. Pero kung type nyo na i-subscribe lahat yung tatlong channel ko, edi maraming salamat. Bye! Thank you so much. Shoutout sa lahat-lahat ng bagong subscribers ko. Luto na tayo, mga kabebe love ko. Bye-bye!